paano ka nakapasok sa whirlwind? Again, fact lang to. Walang uh, connection sa tax evasion mo or ano. Paano ka nakapasok sa whirlwind? Uh, sa ninong ko po, Mr. Chair. Okay. Uh, ito si, na, narinig ko sa house uh, hearings, ito si Duan Ren Wu. Tama? Yes po, Mr. Chair. At ninong mo ito sa binyag? Tama? Uh, hindi Tama ko po bang? sure kung naano, nandun yung name na. Uh, ninong mo saan? Ninong Ninongan o Ninong mo sa Binyag? Uh, uh, ang sabi ng mom ko is Ninong ko po. Sa Binyag? Opo, oh, yata. Yeah. Tama o hindi, hindi? Hindi ko po sure, Mr. Chair. Okay, Ayun lang yung sabi ng mom ko. Basta tawag mo lang Ninong. Opo, oh, uh, way back nung pinakilala pa po, po sa akin, long time ago, Sino yung nakilala yun yun sa iyo kay Ma si Mama nung mother mo ang yes, nagpakilala yes, nung buhay ko ni Duanren at your mother. Ah, uh, sabi nila best friend daw po. Best friends sila. Oh, Saan sila nagkakilala, alam mo ba? Ah, uh, sa China po. Sa China sila nagkakilala. Yes, po. So nagkakilala sila sa China, naging best friend sila nung pumunta sila dito, ah uh, kinuwa siyang ninong mo. Ah, uh, bali po, ay yung pagkasabi ng mom ko. Okay. At Apo. nung uh, uh, nandito na siya, uh, siya yung naging uh, dahilan kung bakit ka uh, nakapasok sa uh, Whirlwind Corporation? Ah, uh, siya na po yung tumayong parang parents ko na rin po. Parents mo na rin siya? Ah, uh, pagpunta na ng Pilipinas po kasi uh, kakaalis lang po ng mom ko. A ano? A Uh, uh, magsalita ka ng malinaw kasi hindi, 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 na may marinig eh. No? Pakiulit nga yung sinabi mo ulit kanina. Tumatayo siyang magulang mo. Opo. Okay. Kasi uh, pag-aalis po ng ma'am ko, yun, yung pagdating niya po, kakaalis lang. If I may, may, may Senator Sherwin, okay. bakit ka naiiyak, Miss Cassandra? Uh, noong time na yon, kakawala lang ng ma'am ko. Sorry. Nawala as in nag-disappear nag sila or namatay sila? Namatay, ma'am ko. And then yun yung panahon na dumating si Tuan Ren Wu? I'm sure. Okay. well sure. Uh, well, uh, kami ay nakikidalamhati sa iyo at uh, uh, sa pagkawala ng iyong mother. Pero tama ba nawala ang iyong mother? Na, na, namatay ang iyong mother? Yes po. Mr. Anong year 'yun? Uh, 2017 December. 2017. At dito naman pumasok si oh, uh dito naman dumating si Mr. Duanren. Hmm. Dumo siya nakilala. Okay. At uh, tumayo siya parang magulang mo na. Ever since. At siya ang nagpasok oh, sa iyo sa uh World Corporation, no? Yes, pa, Mr. Okay. Senator Sherwin. So, i parang ibinilin ka ni mama mo sa ninong mo kay Duan Ren Wu? Miss Cassandra. Uh, parang gano'n na nga po, Mr. Chair. Parang gano'n. Alright. Senator Sherwin. Thank you, thank you, um, Madam Chair. At um, nung uh, pinasok ka na sa whirlwind, um, inappoint kang kaagad na Corporate Secretary. Tama, uh, Cassandra? Oh, Mr. Chair. Uminom oh, ka mo ng tubig, Cassandra. okay lang po.